Hi guys! Welcome back to my channel. So, usapang DustBia tayo, Wilka, Mick Will, Mika Solid. Talagang grabe talaga nung nakaraan ang bashing na ginawa ng mga Wilka, lalo na kay Dustin, Mika at Bianca. At syempre talagang sinabi talaga ni prangka na prangka talaga itong si Mika Salamanca na walang Mick Will kasi nga binabash siya ng mga Wilka hanggang ngayon. Binabash talaga siya ng mga Wilka. Alam naman kasi nila na si Mika talaga ang tagalayag ng real na relasyon ni Dustin at ni Bianca. Si Bianca naman binash kasi nagparty together with Dustin, Nepo Babies daw ang mga kasama. Pagka umaga may rally, kaya todo ang bash nila kay Bianca. Kahit Wilka fans, talagang gusto nila na humingi ng sorry si Bianca sa kanila. Ina, lalo silang nainis kasi hanggang ngayon walang statement si Bianca. Karapatan niya ni Bianca na magparty before sila magkakilala ni Dustin ay sabi ng mga ibang fans, si Bianca party goer talaga itong si Bianca. Sabi nga ni Bianca, wala siyang curfew. Eh, naiinis lang sila kasi nga kasama ni Bianca si Dustin. Eh, kung si Will yung kasama, syempre hindi nila ibabash yun. At si Dustin naman kawawa dahil nga sa flag lang na symbol ay talagang todo bash, iba't flag lang daw. Walang statement at nagulat sila na nandoon talaga si Dustin sa kalsada nakikiisa sa mga rallyista. Yun pa, lalo pa nilang binash si Dustin at ang restaurant ni Dustin na Iraya. Kasi nga, ang co-owner daw Nepo Babies na si Mark Tulfo, eh talagang grabe talaga yung mga Wilka, kahit ibang fandom ay naiinis sa kanila. Sabi nga ng ibang fandom, pahinga muna kayo kasi nga Pilipinas ang ating ipinaglalaban. Sa kabilang banda, nilabas na ng Star Creative ang behind the scene na pag-workshop ng P B B Housemate Collab para sa nalalapit nilang seryeng Hotel eighty-eight. Yes, nakita niyo yan sa mga photo. Siyempre, kilig na kilig naman ang mga Wilka kasi nga may paayuda din ang makeup artist at ni Will sa behind the scene ng Lazada nila noon. Ayan, napawi na naman. Love na love na naman nila si Bianca pa, kasi parang nakita nila na binibigyan ng pagkain ni Bianca itong si Will. Ayan, love na love naman ang mga Wilka. Isabi ng isang fans, behind the scene daw, hindi talaga close itong si Bianca at si Will. Pero ang real na real talaga kahit uh, magharap pa daw ay ang DustBia. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!